Okay guys. <clears throat> Bakit nga ba tumitirik ang Raider one fifty na motor, no? So, sa video na to, tignan natin kung maayos natin to. Dahil ilang beses akong tinirikan kanina. Kakapalit lang ng timing chain. At ganun din yung ano, no, yung clutch lining. So, pinalitan lang yung timing chain ito kahapon pero tumirik ng ilang beses. Check natin yung mga hose, no, kung may butas. Check natin yung manifold.
Ginagawa na nila din yung
Hmm.
Hindi mo yun,
Tumirik nga ako eh. Ilang beses eh. May pasahero ako eh. So, ito. So ito guys, kung madalas tumirik yung motor nyo, ito yung manifold. Ito. Ito, i-check nyo tong ano na to. Ah, uh, hose. Okay. Ayan, ito siya. Ito yung karugtong niya. Ito. So, check nyo, baka may tagas o kaya may butas. Okay. Okay, ito naman yung sa hangin. Yan. Pump yan. Galing din sa manifold. Ay, sa ano? Karburador. Papuntang tangke ng gasolina. So, pag nabunot yan, papalya rin yung motor. Okay, tapos check nyo rin tong, ayan. Ito yung adjustan ng hangin. Ito. Ito.
So, sara nyo lang yan. Tapos, para matansya nyo, sarado nyo muna. Tapos, tsaka nyo pihitin, no? Ng isa't kalahati. Isang ikot at kalahati. Kaya ito naman sa minor. Yung manifold. Ah, so, ito. Yan. Check nyo lang to. Para, ano, ito yung madalas na tumitirik eh. Okay. Kulay itim ba talaga yan?
Mm-hmm. Hmm.
Dumi na lang yan.
Dumi. Kulay dilaw ito eh. Libag. Ito lang naman yung binunot. Hmm.
Saan ba yan?
Air cleaner. Konektado rin yun dito. Ito, may butas din. Ano naman? <clears throat> Maloko itong motor na to.
Pag insert, hindi under yan. Pag wala yan.
Ano yan? Singaw.
Mamamatay din na.
Hmm. Subukan mo. Para malaman natin.
Yeah.
Sige.
Wala namang butas eh, no?
Hmm. Tigas na. Ang tigas.
Pag lumutong yan, no?
Malutong na ka mo. Init. Grabe mag-init ito.
Yung parang dito lang ako.
Pag ang motor naglambing, grabe ang hirap patinuin.
Hindi si Brian.
Mm. Tulog daw siya, sabi ko, kung matulog, mag-iinom tayo. Sila ko sa engine. <laughs> Alam mo, siya lang marunong. Baliktad na naman.
Bagtad.
Baliktad ko kasi matigas na ito eh. Wala ka ba extra hose dyan?
Hose?
Hmm.
Wala eh.
Yung mga electrician. Yung flash mo. Yung flash mo dyan. Baka na namang singaw ang isang barbecue.
Eh, dapat umuusok yan.
Isa lang. Dalawang sabay yun dyan. Pag napapabayaan mo kasi yung chindead na yun na putol, sobrang luwag ng kadena niyan.
Hmm.
Minsan pag biglang ikot, nabubura sa yung barbula.